Ito yung epekto na ang gamit ay uh, tubig. Ayan, tubig yung nakalagay sa radiator. Ayan, oh, nagkakaroon ng uh, kalakalawang kaagad. So pagka ganun na ang gamit ay tubig o yung uh, kagaya nito, ayan, oh, yung uh, mineral na inilalagay, dapat yung gamit yung sasakyan, yung hindi naka-stock. Kasi kung uh, paminsan-minsan lang ginagamit, na-stock ng isang linggo, isang buwan, hindi advisable talagang gamitin ang uh, tubig. Kahit ma-mineral man yun o kung galing saan yung tubig, ay uh, tubig pa rin yun. Kaya mas maganda talaga kung gumagamit ng tubig at uh, yung sasakyan ay hindi laging ginagamit na i-stock, nagde-drain ng tubig kagaya nito, di-drain ito. Oh, ito yung kulay. Kaya kung uh, gumagamit ng tubig, dapat palaging nagpapalit. Kung gamit naman yung sasakyan, mas okay siya dahil palaging araw-araw ay naiinitan itong uh, tubig niya. So, hindi siya na magkukusbar ng kalawang, pero mas nakakabuti pa rin yung uh, coolant. Kaya lalagyan muna natin itong mineral. Kasi nga ito, alaga naman ito at uh, laging napapalitan ng tubig. So, okay lang kung wala talagang uh, pambili ng coolant dahil mahal nga yung coolant. Dapat lang alaga kung tubig yung uh, inilalagay.